Ah, good morning, good morning, good morning mga idol, followers, viewers. Ayan ang tropa, malungkot. Kasi ah, holiday po ngayon, holiday po ngayong araw na ito.
Araw ng kalayaan.
Araw ng Kalayaan, Independence Day po. Ayan, at ang pila natin ay ah, mahaba, ayun. So wala namang gaanong pasaherong dumarating kasi nga holiday po, holiday, ayan oh. Ayan, ang tropa malungkot. Ayun. Yung ibang tropa sa likod, yun. <laughs> So anong gagawin natin ngayon?
Tambay.
Tambay-tambay lang muna. Tiyaga-tiyaga. Ayan, at kahit papa, kahit papano naman ay may dumarating na pasahero, no? Ah, paisa-isa. Ayan. Paisa-isa, ayan po. At ah, talaga namang malungkot ang araw na ito.
twenty-five, twenty-five.
Holiday po, holiday, araw ng kalayaan. Ayan guys, thank you for watching. Thank you, bye-bye.